Ano ba ito? Kulang po yung pera ko.
Magkano po ba yung pera mo?
20 pesos lang po. Pwede, ma'am.
Ano ba yan?
Pwede babalikan kita, ma'am. Parang awa mo na, oh.
Ay nako, nang-i-scam ka. Walang ganyan dito. Bawal yan. Hindi tayo charity na mamimigay lang ng gamot, manang. Ikaw magbabayad niyan? Malulugi yung business natin yan, Apple.
Tanggapin mo na lang to. Babayaran kita, babalikan kita.
Naku, hindi po. Ipamasahe niyo na lang. Idagdag niyo sa pangangailangan niyo. Sige na, Manang. Ako na po bahala dito.
Salamat. Salamat, Miss Apple. God bless you. Salamat, salamat.
Sige po.
Ma'am, parang awa mo na po. Kailangan ko po ng inhaler ng anak ko. Kailangan lang. Parang awa niyo na po.
Inhaler po ba? Ito po. Ito po, 300 pesos po.
Naku, ma'am, paano ba ito? Kulang po yung pera ko.
Magkano po ba yung pera mo?
20 pesos lang po.
Aba, manang. Sana inisip mo muna bago ka pumunta dito sa ano, sa butika. Nagdala ka ng saktong pera, hindi ganyan ang kulang. 20 pesos. Ano ba yan?
Pwede, ma'am. Pwede babalikan kita, ma'am. Parang awa mo na, oh.
Ay nako, nang-i-scam ka. Walang ganyan dito, bawal yan. Hindi tayo charity na mamimigay lang ng gamot, manang.
Kailangan lang ng anak ko. Parang awa niyo na.
Ay, hindi ko na problema po yan. Hindi ko na problema yung kung kulang yung pera. Bumalik ka dito kung kumpleto yung pera mo, okay? Kasi hindi pwedeng mamigay lang kami dito ng gamot. Tsaka tignan mo nga yung damit mo. Para kang ano eh. Alam mo yung nakikita dyan sa ano, sa labas, mga pulubi.
Babalik naman ako. Babalik naman ako, ma'am eh. Babalik po ako.
Ay, hindi. Hindi pwedeng ganun. Walang ganito dito. Kailangan mo magdala ng pera, bumalik ka dito, okay? Hindi kami charity, namimigay lang kami ng ano dito, ng gamot. Hindi. Hindi.
Maawa na kayo, ma'am, sa akin.
Ay, nako. Walang awa-awa, manang.
Para sa anak ko lang po. Para sa anak ko.
Ay, hindi. Hindi pwede.
Manang, sige po. Akin na po, alik kayo dito, Manang.
Salamat, ma'am. Salamat.
Ilang taon na po ba yung anak niyo, ma'am?
24 po.
Sige po, ito okay naman to. Ito yung inhaler, ha? Tapos, samahan niyo na din ito. Ito yung mga tablet. Pag inatake pa siya, ito ay painom mo.
Salamat, ma'am.
Umaga, tapos sa gabi yung isa. Ha?
Salamat, ma'am. Ano pong pangalan mo, ma'am?
Apple po.
Sige, ma'am. Miss Apple. Pabalikan kita, Miss Apple.
Hoy, wait lang. Anong ginagawa mo? Ha? Ikaw magbabayad niyan? Malulugi yung business natin yan, Apple.
Tanggapin mo na lang to. Babayaran kita. Babalikan kita.
Naku, hindi po. Ipamasahe niyo na lang. Idagdag niyo sa pangangailangan niyo. Sige na, Manang. Ako na po bahala dito.
Salamat. Salamat, Miss Apple. God bless you. Salamat, salamat.
Sige po.
Huwag ka nang bumalik dito, ha? Ano yun, Apple? Palagi ka na lang ganyan. Namimigay ka sa mga hindi mo kakilala. Ano yan, malulugi yung business natin. Pag ganyan ka palagi, bigay ka ng bigay. Wala namang bumabalik sa'yo. Hindi mo kilala yung tao eh.
Eh, personal ko namang pera yun. Hindi naman ibabawas sa kaha yun eh.
So ano yun? Kada may pumasok dito na ganyan, humihingi ng tulong, binibigyan mo. Personal, personal. Eh, pagkatapos yan, wala ka ng sahod. Bahala ka nga dyan. At saka, ba't ka ba ganyan? Ba't napaka-amawain mo sa mga taong hindi mo naman kilala?
Naawa kasi ako doon kay Manang. Ganun kasi yung nanay ko, naalala ko siya. Bago niya ako mapagtapos kung sino-sinong taong nilapitan niya. Nagkasakit din kasi ako noon ng asthma. Tapos ginapang niya din, kaya ako nakagraduate bilang pharmacist.
Eh, DMMK yung buhay mo. Hala ka nga dyan.
Ashraf?
Excuse me.
Yes, ma'am.
Ako pala yung nag-a-apply ng pharmacist.
Ah, Miss Aya, right?
Yes.
Ah, sige po, ma'am. Ah, sama ko na kayo kay Doc. Hinatay na po kayo.
Mauna ka na. Hi po. Good evening po.
Hi, good evening. CV mo, Miss Aya?
Yes. Ito ko na yung CV ko.
Maganda yung credentials mo. Saan ka nga ulit nag-aral?
Ah, sa Cebu Doctors po.
Ilang years ka na palang pharmacist?
Ay, kung hindi niyo po natatanong, 12 years na po akong pharmacist. At saka ako po yung pinakamagaling sa lahat. Kahit na ibigay pa lang yung prescription, di ba mostly naman sa mga pharmacist, hindi agad nababasa yung prescription ng doctor. Ako nababasa ko agad. Tsaka may initiative po ako. Magaling po ako sa pag-organize ng mga gamot, kung anong ibibigay ng mga patient po, ng customer. Ganun po ako kagaling.
Okay, actually tatanong ko pa lang kung bakit kita i-hire pero nasabi mo na lahat. So, I will review the rest of your resume. Hintayin mo na lang yung tawag ko. Maghintay ka muna dun sa labas. I-review ko lang yung CV mo.
Ah, sige po. Tanggap niyo po ako, no? Sige po. Uy, Apple.
Ay,
Anong ginagawa mo dito? Ba't hindi ko pa nag-a-apply ka rin?
hindi. Yung nanay ko kasi may sakit. Ito nga, namumroblema ako yung pambayad.
Yan yung sinasabi ko sa'yo, dati pa. Huwag masyadong mabait. Tingnan mo ngayon, ikaw yung nangangailangan, wala. Walang tumulong sa'yo. Ikaw naubusan. Diba? Masyado kasi mabait eh. Pahiro ka kasi. Ayan. Uy, Apple, kumusta ka na?
Uy, Manang Daisy. Kamusta po?
Ba't andito ko?
Yung nanay ko po kasi may sakit. Eh, iniintay ko po yung kapatid ko kasi sa kanya yung manggaling yung pera.
Kakilala kayo? Wait lang.
Naalala kita. Ikaw yung nanghingi ng gamot sa pharmacy. Ginawa mong charity yung pharmacy, namamalimos ng gamot. Ay, ano ginagawa mo dito na? Nanlilimos ka rin dito? Ha? Uy, hindi to charity. Huwag dito. Maya ka. Ano ba yan?
Ay, Miss Apple, kumusta na po? Pasensya ka na. Huwag ka na masyadong mag-alala. Yung nanay mo, stable na. Bali, ito na nga pala yung bill.
Ay, thank you ah. Baka nagkakamali po kayo.
Ah, hindi. Sa'yo talaga yan.
Bakit zero po yung bill? Wala po kaming babayaran?
Ah, bali, si Doc na lang po kausapin niyo. Oh, ayan na pala si Doc.
Ay, ano po, Dok?
Ay, Nay, nandito ka na pala.
Si Apple, remember? Siya yung tumulong sa akin nung time na may sakit ka.
Alam ko.
Doktora, maraming maraming salamat po.
Wala kang babayaran kasi tinulungan mo rin yung nanay ko nung panahon may sakit ako. Nilibre mo rin siya ng gamot ko.
Kaya no, doktora, masyado malaki po ito.
Okay lang, kasi kung hindi dahil sa'yo, hindi ako nakapag-doktor ngayon. Kaya thank you.
Salamat po.
Okay lang yun.
Deserve mo yan.
Ay, wait lang po. Anak mo po?
Anak ko siya.
Ah, siya pala yung nag-interview sa akin. Ay po, friend po pala kami ng nanay mo.
Alam ko, Aya. Alam ko rin kung paano mo nilait-lait yung nanay ko. And hindi kita pepersonalin. Pero dahil parte ng customer service yung ina-applyan ng trabaho, hindi namin matatanggap yung tao katulad mo. Kaya pwede ba? Makakaalis ka na kasi hindi ka nakapasa sa interview.
Okay. Okay. Thank you po. Salamat.